French fries dun sa Inasal?
Ang mag-aama.
Jollibee na lang to.
Sige. <laughs> Ano ba, bulilit?
French fries.
Ha? Malaki nga. Kaya nga nakakapagod. Ganda, oh. S M North.
Ano kaya nila malalabas yung kotse dito?
May daanan yan. Okay ka lang, Tep? Hindi ka pa napapagod? Picture kayo dyan, oh. Ashley. Dito. Kain tayo dito. Hawakan mo nga.
Yan pala yung Inasal!
Ano tayo pwesto dito?
So, dito ka. Ikaw magbabayad, di ba? Magkano ba dala?
Wala pa daw bakante.
Wala, wala pang bakante. Mag-aantay pa tayo.
Huwag na manood.
Akin na yung ano ko, yung sa wallet ko, yung isang libo. Kunin mo yung isang libo. Mag-aantay kayo dyan dyan, oh.
Wala pa nga.
Ano ba ka, ano kakainin ni Tep Tep?
Wala, wala yan. Kasi hindi naman kasi anak yan.
Ha? Anong kakainin ni Tep Tep? Ha?
Price. Price yung kay Tep Tep eh.
Wala namang price dito.
Price yun, di ba Tep? Tsaka Sunday. Di ba? Ay, sili na lang yung kay Tep Tep. Sili. Ay, ayaw pala.
Dani, ka, akin na yung ano. Picture kayo dun, oh. Bakit nakasimangot ang beshi ko?
May practice kami dito.
Kala ko hindi ako gagastos.
Mahal ba na sili? three seven.
<laughs> Sabi ko sa inyo, wag tayo dun. Sige, may sipon. Si Tep Tep wala. Hindi kakain.
Yan na ba yung mga presyo niya? Ha?